Meron pong script na kumakalat ngayon sa social media at ito po ay ginagamit para kay Sara Duterte at kay Marcos Jr. Kung sino man yung unang naglabas at nagpakalat nito, sa tingin ko ay kinopya lang ng kabilang kampo. Sabihin na natin, kung ang unang naglabas ay kampo ni Sara Duterte, abay tinapatan naman ang kampo ni Marcos Jr. Tignan natin. So, eto yung script na ang ginamit ay si Marcos Jr. So, supporter ito sigurado ni Sara Duterte. Sabi niya, "He is not my president anymore. He used to be my president, but now he has changed. He is hardly expected to be there for VP Sara. He's not even present to attend the victims of Marawi bombing. I no longer support President Marcos Jr. No, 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 no." Okay. So napaliwanag naman na ito ay supporter ni Sara Duterte. Ang gumagamit na itong script na ito ay mga Sara Duterte supporters. So, syempre, ginamit din ito. Okay. Na pambawi naman ng mga supporters na itong si Marcos Jr. At ang target nga ay itong si Sara Duterte na kuno ay posibleng maging sunod na presidente. Okay? So dito makikita natin, buwag na buwag na po ang unity team. Ang totoo niyan, wala naman talagang unity team. Mulat sapul ay nagkukunwari lamang etong mga ito. Magkaaway at magkalaban yung mga yan. Okay? Nawawala daw sa picture ngayon ang mga Kakampink dahil ang naglalaban ay ang mga loyalista at mga diehard. Natural, wala talaga sa picture ang mga Kakampink dahil ang laban na ito na itong mga diehard at mga loyalista ay laban po daw yan ng mga tanga at bobo, <laughs> sabi ng mga netizens. So talagang mawawala dyan sa picture na yan ang mga Kakampink. Alright, eto, she is not my future president anymore. Alright, so makikita natin, ito yung supporter naman ni Marcos Jr. She used to be my future president, but now she has changed. She is hardly the person I expected to be there for President Marcos Jr. Di ba parehong-pareho ng estilo? So talagang makikita nyo na buwag, walang unity. Plastika na lang po ang nangyayaring ito kay Marcos Jr. at kay Sara Duterte. Nanggaling na po mismo yan dito sa mga statement nga or dito sa mga script na ito ng kabilang kampo o ng bawat kampo. Anong sabi? She's not even present for the Christmas party. I no longer support VP Sara Duterte. Okay, at kamakailan nga, hindi na naman present or nag-skip na naman etong si Sara Duterte sa ceremonial signing of 2024 budget. Yan ba yun? Anyway. So, yun. Di ba nakakatawa etong mga diehard at mga pulahan, ang cheap ng ginagawa niyo po. Good luck.